Good morning!
Ay, ay,
ay. Seminar na lang po kami, mga kaswelo. Good morning! Dito kami sa fourth floor sa City Hall. Ganda ng City Hall diri ng baybay. Yun, oh. Luwang. Oh.
Dito, sir.
Oh. Kaliwa't kanang seminar po. Eh. Huy! Nakakalula. Ayan yung view niya dito sa taas. Tara, punta na ako doon sa session hall. Magseminar kami, kaming lahat po dito, mga kaswelo. Kaming pito at saka ang aming barangay captain. Mamaya na tayo mag-harvest.
So ayan, magla-logbook daw po muna bago kami pumasok. Ilista muna pala yung aming pangalan para dun sa merienda at tanghalian. Andyan po sila ni Sir Joe Bacosmo at si Sir Astorga at si Sir Miranda. Yan, mga konsehal po sa lungsod. At yan po ang mga kasamahan namin na mga barangay opisyal.
Ayan na. Ayun po, mga kaswelo. Mabuti at half day lang pala yung aming seminar doon sa City Hall.
Kala ko ano nalaglag. Siyempre, balik tayo sa bukid. Oo, di ba? Doon sa seminar nga pala namin, ang diniscuss doon or itinuro sa amin sa mga barangay official sa bawat, ano ba to? Iba't ibang barangay, kung paano magpapatupad or ipapatupad ang wastong pag ano sa mga ordinansa sa barangay. So yun ang aming ano ngayon or diniscuss doon at sa mga protocol na dapat gawin. So yun, buti at half day lang kami, nakauwi kami kaagad at siyempre lusong ako kaagad sa bukid at kasama ko si Mrs. So si Mrs. ang magbantay sa mga kambing. So ako ngayon, punta ako sa garden dahil meron ng okra doon na mga mapipitas, pitasin ko na. Kasi nakaka ano kung bukas ko na anuhin, maraming masasayang mga kaswelo. Maraming masayang dahil sa magulang na. Ngayon meron na kaming ginamot dito na kambing dahil may sugat yung kanyang sungay. Sa kakaano siguro nila, nagsusungagan. So ginamot namin ni Mrs. So okay na. Ngayon ang mga chikiting na sumama na lahat mga kaswelo dahil malakas na sila. Yung triplet, si Buang at saka yung bagong anak, yung naabutan sa gubat. Uy, doon kayo, doon kayo. So ayan pong update sa triplets mga kaswelo. Hanggang ngayon ay okay naman po sila. So nakasave-save kami. Kasi kung kinuha ko yung isa, nako, mga kamote kami sa gatas. Asa na? Hoy. So ito yung huling anak kayo, no? Maliksi na. So eh, paras-paras lang sila, oh. Paras-paras lang kalaki. So limitado lang yung gatas dito. Dahil tatlo sila, ito mag-isa lang yung nanay niya. Si Buang ngayon, no, nakadikit sa kanyang nanay. Mas malaki siya kaysa dito sa apat. Mas pogi siya. Oh. Si Mrs.
Tapos, kumakain na ng damo. Ayan, kumakain na siya, oh. Yung triplets. Ayan, sana makasurvive sila hanggang sa mawalay. Ano? Lalaro sila. Itong puti, laging limitado ang kanyang pagdidi. Kaya kumain na lang siya ng damo. Tapos minsan mga kaswelo, kinukuha namin to. Yan yung malakas dumidi eh. Ipapahuli ko to. Hinahawakan ko yung dalawa ang aming eh. Yan. Kinukuha ko yung isa. Papadidihin ko muna yung ayan o. Bali, papadidihin ko muna yung talo sa bugbugan. Ayan. Maliksi na sila mga kaswelo. Si Buang oh.
At padami ng padami mga kaswelo yung aming mga alaga. At meron pa kami dalawang inahin dyan na malapit na rin manganak. So may nadagdag kami nga ngayong buwan na 5 piraso triplets at si Buang at saka yung isa. At meron din kami pong dalawang available na bakling next month na i-out or ibebenta namin. Yan, shout out sa mga gustong magpapaitan dyan na taga-baybay. Meron po akong dalawang available. Kung gusto nyo lang po, walang sapilitan.
Tara mga kaswelo, mamitas tayo ng ating tanim na gulay din na okra. Agahan natin ng bitas para maaga tayo makapag-ikot-ikot sa ating mga alaga, baka at kalabaw. Tara. Kakapitas lang natin kahapon din eh. Ay, meron na naman. Ito. Tara. Ayan siya, oh. Ang bilis nila lumaki. Kapag ganito, eh, mas maganda. Araw-araw tayo makapamitas. Doon banda ang marami eh. Maganda.
Meron nag-order mga kaswelo, pero bukas na natin ibagsak. Bukas na natin ibagsak. Kay hapon na, hindi tayo makaluwas ngayon ng paghapon kasi sa mga alaga tayo eh. Yun, mga kaswelo, nakapag-harvest na tayo ng okra. Ayan o. Hihi! Ay! So, mamaya, bukas ng umaga na pala ito i-deliver. Tama-tama, madagdagan ko to bukas kasi meron din akong iniwan na alangan ngayon na pwedeng pwede na bukas. Ngayon, meron pa akong oras sa pagpitik ng abono. Sabuyan natin ang abono ngayon dahil medyo napaaga akong matapos na mamitas. Maaga din kasi nag-umpisa.
So, hagisan ko na lang ng abono. So, ito yung aking ihagis, 0060, yung kulay pula. Ayan o, potassium. Kita ba? Basta yun na yun. So, ano ko na lang para mabilis ihagis kaysa itubig ko. Medyo mga matagalan ako. Meron pang kalabaw na ating isaka. Ito natin, nilagay ko sa plastic ang ito ang ano, abono natin. Potas para dito. Yan oh. Uy! Sige, tara. Para matapos kaagad at isaka ko pa yung mga kalabaw. Dahil nakapag-harvest na tayo, nakapag-abono na rin tayo. Dito na tayo sa baka. Ayan o. Jackpot si Princess dito. Solo niya to. Kasi pinaghihiwalay-hiwalay ko kasi sila. Oh. Ayan si Princess. Siya lang mag-isa dito mga silo. Kasi si Marivic nandun sa bahay banda. Tapos si Claudia doon sa kabila sa palayan natin na hindi natamnan. Ba, oh. Sana mabuntis na siya. Pero sabi ni Kuya Victor, wag daw muna, wag ko na lang daw ipakapa, baka ma-stress lang daw. Pero kapag hindi nagbuntis, kapag maglandi uli, papakasta namin uli or papa-EI. Yan. Kapag meron akong nakitang sinyalis na maglandi, eh, paano natin uli? Pakasta or EI. So, si Marivic, hindi ko na rin ipakapa. Eh, dati kasi pinakapa natin to. Kaso nalusaw nga. Sige.
Tapos punta na tayo doon sa dalawang kalabaw at tatlong kalabaw. So ayan mga kaswelo, habang papunta tayo doon sa isang kalabaw, so meron lang akong i-share sa inyo. Nabanggit ko noong nakaraang vlog natin na isa din sa aking hiniling or gusto mangyari dito sa aking sektor sa bukid na magkaroon sila ng tubig. Ngayon po mga kaswelo, mukhang dininig yung ating ano dito na gustong gawin habang nasa pwesto tayo. Na-request ko sa kapitan at napagkasunduan din namin lahat ng mga kasamahan namin na magpalagay. Ito na ngayon siya. So ito na mga kaswelo, inuumpisahan na na hukayin ito. Ito ang paglagay ng tubo na may tubig. Kukuha po kami doon sa kabilang barangay na malakas ang source doon sa nagpiesta kahapon sa Makupa. Dito idadaan at pagkatapos magpatakbo kami ng tubig doon papunta doon sa taas ng garden natin, doon sa may bahay-bahay doon na talagang problema nila tubig. So ayan po mga kaswelo, nagpapasalamat kami sa suporta na sa LGU na inano yung hiling namin na magkaroon ng tubig. So yan din, ipangako ko rin dyan sa taas na mapalagyan kayo ng tubig. Kasi sila din yung order, apektado din sila dyan. Kahit ako, dahil sa pag-garden natin, kailangan din natin tubig. So kapag nangyari niyan, hindi na ako magbabaon ng tubig pa na inumin. Dito na tayo kukuha. Papatakbo kami dyan. So itong tubig na ito mga kaswelo, maaaring ano ito, diretso ito doon, tapos iikot sa amin. So maaaring hindi na kami mapuyat din kasi sa ngayon nagpupuyat pa kami pag mag-ipon lang ng tubig kasi gabi lang ang meron kasi hindi kaya ng pressure kasi maraming gagamit. So meron ng pangalawang source, o siguradong makakaano na kami niyan, makakatubig ng permanente. So sana walang aberya ito at tuloy-tuloy hanggang sa matapos. So ayan po mga kaswelo, ang ano natin, isang ano, habang nasa pwesto tayo, habang nasa pwesto ako, habang kagawad ako, so nag-ano nga ako, ito yung aking bukang bibig kapag nagsisesyon kami. Lagi-lagi kong sinasabi or pinapaalala na sana ito yung tubig nga. So nakapagpalagay na kami dyan ng ano, ng ilaw, solar, kasi liblib dyan. So lima muna. So at least unti-unti po na gumiginhawa dyan sa taas. 'Di ba? Sektor ko rin kasi yan dyan. So ito ang pangunahing ano, sana tuloy-tuloy ito. Tubig.
Yan. Malapit na matapos. Lulusot dun sa kila Teo yata. Kung saan tayo nagpaparking ng motor. Pupunta dun sa gym ng baryo namin. Tsaka na mag-dispose sa mga kabahayan. So, maaring hindi na kami mabuyat ni Mrs. Magapundo ng tubig. Kadalasan si Mrs. ang nagpupundo. Kasi tayo, nag-i-edit tayo sa video natin sa gabi. So siya ang nagpupundo. Minsan alas 11 na siyang aakyat. Or minsan mag-a-alarm pa nga. Minsan nga madaling araw na tutulo. At least meron nang nakikita yung mga tao na hindi kami nagpabaya, di ba? So, yun lang. Yun lang po ang mai-share ko. Tapos, kunin ko na si Victoria at ilipat ko na at makakain. Hindi ko binabad ngayong araw kasi akala ko mag whole day kami sa seminar namin. Sinilong ko lang sila sa ilalim ng mga puno. So ngayon ko lang sila ilabas. Yun. At least hindi na kami hihiyaw-hiyawan pa or ano yun sa mga tao. Asa na yung mga pinangako nyo <laughs> nung tumakbo kayo. At least nandyan na, makikita na na inuumpisa na paunti-unti. Salamat ng marami sa suporta. Lalo na sa aming mayor, vice mayor at sa mga sangguniang panglungsod. Sa lahat-lahat ng mga, uy, aw, akala ko nakawala. Sige, anuhin ko muna si ano, Victoria. Dito siya sa ilalim ng puno, oh, mangga. Maganda ang pwesto niya. Kahit mainit, hindi siya mainitan. Tara, lipat tayo. Si Victoria po, mga kaswelo, mukhang maaga ito maglandi kasi nakitaan ko ngayon ay lumalabas sa kanyang ari. So ano daw yan, kapag una, ano muna, regla muna. Ibig sabihin, nagdadalaga na siya. <laughs> So pinicturan ko at sinend ko ni Boss Nel na ating kaibigan na technician. So ano, alanganin pa daw siya, iiyay, maliit pa siya. So sa susunod daw na ano niya, sa susunod or sa pangatlo. Yan. Una, magregla muna daw. At pangalawa, yun, maglandi. Tapos yun, pangatlo na, doon na natin i-ano.
Relax lang muna si Bay, mga kaswelo, habang pinagmamasdan yung alaga natin kalabaw na kumakain. Ayun, no. So yun pala, kwento ko lang po sa inyo pala yung lakad namin kanina, yung na pinamagatang Legislative Orientation for Barangay Official or Barangay Elected Official. So yun nga, sineminar kami or tinuruan kami or ano, kung paano mag ano ng mga ordinansa sa barangay. Tapos yun, paano mag-implement ng mga project, kung saan lalapit, kung saan, kung ano ang dapat kuhanin na papel. Kaso nilapitan tayo ni Victoria. Oh. <laughs> Yun nga. Nga pala, may nag-comment doon sa patubig, pwede daw ako lumapit sa LGU magpatulong or sa DA. Yun po, actually meron na po kaming nakaplano dyan. Noon pa, nung nag-BIDP kami, nag-implement sa mga project ba, yung mga plano sa after 2 years. Inano ko yung irrigation. Inilagay ko na yung irrigation, farm to market road doon sa baba, doon sa baba sa amin. Kasi yun yung problema doon sa palayan namin na walang tubig, walang irrigation, walang daanan na ano lang, walang makakadaan na malalaking ano ba, harvester or tractor, farmall, yung apat gulong nga. O, pinapalagyan namin, pero ano pa, hintay pa kami ng approval. So nag ano nga ako, <clears throat> nag-implement ako doon. Sana maaprubahan na magkaroon kami ng solar ba na irrigation, water supply. Kukuha kami doon sa tingnan si Victoria. Bakit? Kukuha kami doon sa ilog. Sisipsip kami sa ilog at ihigupin, ilagay sa tangke na malaki. Tapos may mga pipe na nakaabang na papunta doon sa mga palayan. So yan, sana ay matupad yan. Isa din yan sa aking mga project, cover ko yan. Kaya marami akong ano dyan, maraming galamay dahil nagpapatulong ako. Hindi lang ano, hindi lang ako, hindi ko kaya na ako mag-isa. Siyempre nandiyan yung mga kapitan, ang kapitan natin, tsaka yung ano, yung mga kasamahan ko. Ayan, kami lahat nagtulong-tulong kami.
So dito sa area ko, mukhang malabo pa yan na malagyan kasi inuuna yung ano talaga ito kasi ano lang, konti lang ito na area, maliit lang na area. So unahin talaga, nakahiwalay kasi ito yung area ko eh. Hindi tayo nakabilong dun sa, kung sa Bisaya pa, sa Kadakan, sa ano talaga, kabuuhan na palayan dun sa baba namin, sa bahay namin, dun sa may bukal. So sana maaprobahan. So ano lang meron, at ayan ang isa ko ring inaasikaso ngayon, kaya medyo busy-busy ang bay si bay nyo. May mga meeting na inaatinan. So lahat po ay na-manage ko naman yan, schedule. So yun nga, dahil barangay official tayo, kailangan umaksyon din tayo. Baka anuhin tayo sa mga tao, sisingilin tayo ba. Kaya yan, isa din yan sa aking mga ano, yung tubig dyan na malapit na. Tapos yung solar natupad na rin, meron na, maliwanag na sila doon. Irrigation na lang. Sana magkaroon. Yun. Pahinga muna. Tapos maya maya puntahan ko na si Mrs. Kumakain pa daw yung mga kambing eh. Tara. Dito naman tayo kay Claudia, mga kaswelo. Buhay na mga kambing. Dito kayo. Last ball na to, mga kaswelo. Kasi anda na si Mrs. Ayan na sila. Victoria. Ay, Victoria, Claudia. Saka si Momo. Dito siya. Si Mrs. Pauwi na. Napasok na daw niya yung mga kambing. Eh, makauwi na. Uwi na po kami, mga kaswelo. Para makapaghanda na pagkain sa hapunan. Tabi. Ah. Busog hindi? Ha? Busog o napilitan lang? Oo. Tara, uwi tayo.
Yan. Yung mga triplets. Sumunod. Hindi naiwan. Ah, good. Bukas na natin yung ano, deliver. Wow. Wala kami, mga kaswelo. Hapon na. Naigayak ko na yung mga hayop, alagang hayop natin. Bukas uli.